Tatanungin ko po itong si Rainer. Rainer, sabi mo kanina nagdala ka ng, dinala mo ang baril sa 1811, tama? Yes, Your Honor. Marunong ka sa baril? Nakapako po kasi sa bag niya na mabigat. Tapos hugis baril po. Gano'ng kalaki yung baril na yung hawak? Parang 45 po. Parang 45? Opo. Okay. Um, kay Mr. Michael uh, Novicio, sabi mo, yung iyong baril, itinurn over mo kay Major Kihana, pero nangako siyang iririnyo na ang lisensya mo, pero nagulat ka na yung iyong baril ay hindi na nakabalik sa'yo at yun ang baril na ginamit na ebidensya doon sa raid. Yes pa, Honor. Tinanong mo ba si Major Kihana noong time na nakita mo yung baril mo na nandoon sa mismong ebidensya na ginamit na ba't ginamit ang baril mo o inalaw mo itong gawing ebidensya? Ganito po kasi, Your Honor. Yung baril ko po kasi, expired na po yung license at saka ganban po. E ngayon, sa pabalik-balik ko po ron, tinanong po ako ni Major na kung may baril daw po ako. Masabi po, ang sagot ko naman sa kanya meron, sir, kaya lang expired, sir. Ngayon, sabi niya po sa akin, tutulungan daw po niya ako mag ng license. Siyempre po, sir, naniwala naman po ko sa kanya sabi niya po sa akin, ibabalik daw po niya after ng ganban. So, ibinalik ba after ganban? Hindi na po na ibalik, Your Honor, kasi nabalitaan ko na lang po. Yun po ang pinangtanim pong baril evidence, Your Honor. Okay. Ngayon, tatanungin ko kayo, sino nagbigay sa inyo ng, ng pera after ng operation ninyo? Si Major Kihana po, Your Honor. Magkano binigay sa inyo ni Major Kihana? Yung una po, 10,000 at 1 million po, Your Honor. Yung 1 million sa iyo lang yon Opo, Your Honor. Hati po kami ng kasama ko. So, 5,000. Para saan yung 5,000? 10,000 po, Your Honor. At 10,000. Para saan? Dalawa po kami nakatanggap ni Rainier po. Para saan yun? Panggastos-gastos daw po namin, Your Honor. Ba't yung kailangan ng panggastos? Yun po yung binigay niya sa amin, Your Honor. 10,000 po muna, sabi niya po. Pagkatapos alam po ng inquest, bumalik daw po ako ng office. Tapos meron po siyang binigay po sa akin Your honor. Sa eco bag po. Pera po ang laman. Magkano? Milyon. Isang milyon po. Isang bundle po na tigay. Isang libo honor. So siya ang nagbigay sa iyo? Yes po, your honor. Kayong dalawa mismo ang dalawang magkaharap na ito, pera ito, ibibigay ko sa iyo? Yes po, your honor. Dalawa lang po kami. Paano mo nasabi na pera ang laman? Kasi tiningnan ko na po siya, your honor. Bago ko po, bago na po ako umalis. Para saan yung isang milyon na yun? yun po yung pinangako niya po sa amin, Your Honor, na kapag natapos na po yung operation, bibigyan na po niya kami. Hindi na po kami mawawalan, Your Honor. Okay. Major Kihana, lahat ng turo ay sa'yo tinuturo. Ikaw ang utak ng operasyon na ito. Yung sinasabi ni, ni Michael Novicio na isang milyong piso na inabot mo sa kanya, saan ang galing ito? Ah, uh, Your Honor, with your respect po. Ah, uh, wala po kung inaabot sa kanila, Your Honor. Alam mo, Major Kihana, napakasinungaling mong tao eh. Hindi insulto mo ang talino ng mga narito sa harapan mo eh. Unang-una, huwag mo kami pagpapaikutin dito dahil ikaw dito ang mastermind ng nangyaring ito. Saan galing ang pera binigay mo? Your Honor, deputy lang po ako, Your Honor. Deputy, DSOU. Your Honor. I'm just following orders, Your Honor. Wala po akong binibigay sa kanilang pera, Your Honor. Ibig mo sabihin, sinungaling ang witness mo dito? Malamang po, Your Honor. You. So ibig sabihin yung video, sinungaling din? Yo honor, uh, hindi hindi ko na po masabi yo honor kasi wala naman po ako doon yo honor. Puro ka na lang hindi nasabi. Sa dami ng ginawa mong ito, lahat na lang hindi mo nasabi. So ibig sabihin, si General Mariano, ang kanyang obserbasyon bilang inyong boss ay mali din. Ah, uh, honor, uh, 'yun po yung kanyang pananaw yo honor. Pasensya na po. Alam mo, boss, Major Kihana Kapag nagpatuloy ka sa serbisyo mo, napakadaming tawang pahihirapan mo. Dahil sigurado ako sa karakter mo bilang isang pulis, hindi ka pulis, ikaw ay tulisan. Your Honor, with due respect po, Your Honor. In my 20 years in the service, Your Honor, marami po akong nagawang mabuti, Your Honor. Hindi na Napakarami well, po, uh, uh, hindi po akong Hindi po ako tulisan, Your Honor. Okay. Congressman... Uh